Pagpalang gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot na espiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, pakaingatan po. Gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso at isipan na panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. At huwag kalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat mong inyong ginawang kabutihan at ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga, pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang siksik. Pagkakaloob sa inyo lahat ang sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sorry po na excited lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sorry po, sorry po. Tigalpo ni San Miguel Arcangel sa may kabal para tablan. Ito po ay napaka-importante po kung yung kabal nila po ay galing po sa kadiliman po ang kabal nila. Ay kaya nyo po yung Pwede nyo pong usalin po ito pag may kabal silang nanggaling po sa kadiliman po ay sila po itatablan. Mas lalo po yung mga kumakain ng bote na pinapakita sa na kumakain ng bote. Kung titirahan nyo po yun, siguradong wasak ang bunganga nun. Galing sa kadiliman po yun, yung mga kumakain ng mga bote. Hindi po gawa-gawa ng Diyos po yun, na tinuturo ng Diyos po yun. Puro gawa ng mga demonyo yun, na kadiliman po. Kaya kung usalin po yung orasyon na to, siguradong wasak ang bunganga ng kumakain ng bote. At sa mga may kabal po na galing po sa kasamaan, tiyak na po ang kabal po nila ay tatablan po. Mas lalo gamitin po nyo sa kwanto, napakabisa po ito. Gamitin po sa halimbawa sa kung may masamang elemento, aswang, kasi yung mga aswang po ay may kabal po yan na makapangyarihan sila, hindi po sila tinatablan, kahit itakin mo, hindi sila tinatablan. Pero kung ginamitan po nyo nito, siguradong wasak ang leeg niya. Ito po ay napaka-importante po na galing sa San Miguel, pangwasak sa para tablan ng kabal ng masamang tao o masamang demonyo. Ito po ay dinadasal po ng isang ama namin at sumasampalataya. At isunod po yung ang proseso po nito ay pag halimbawa po nasa kagipitan po kayo, pwede nyo pong usalin po agad to. Pero ang the best po ito ay bago kayo, kung halimbawa pupunta kayo sa ibang lugar po, dapat mag-usal po na kayo, magdasal po muna kayo. Tapos bago kayo umalis sa bahay, magdasal muna ng isang ama namin na sa sumasampalataya. Pagdating nyo po doon sa pinatutungkulan, kundi kasi yung pupunta natin, hindi basta-basta po palaging sigurado po na nasa kaligtasan po tayo lagi. Dapat po may alam po tayo ng mga ganitong usapin na orasyon, lahat na pang-protection po natin, lahat po na mga pwede po natin gamitin sa panlaban. Hindi po natin po kasi alam na pag umalis po tayo ng bahay, hindi po natin alam na pag palagi po tayong nasa kaligtasan. Kaya dapat po mag-aral po kayo ng mga lihim na karunungan para magagamit po nyo sa kagipitan. Basta gamitin po nyo lamang po sa kabutihan at huwag pong ipagyabang. Yan lang po. Tapos pag bago kayo umalis ng bahay, magdasal po kayo. Tapos nasa patutungkulan po kayo, pwede nyo pong irigda.
Narito po ang orasyon. Dios Mikael, Miyok, Mitam, Hiyum, Aiyok, Hi Mius, Aiyok, Sumitam, Puh. Yung ibig sabihin ng po po ay ihi po yun. Yung ibig sabihin ng po. Isang beses lang po usalin po ito. Dapat po dito pala ay palagi po kayo may poder bakod balabal kasi napakalakas pong antas po nito. Usalin ko po ulit. Dios Mikael, Miyok, Mitam, Hiyum, Aiok, Himius, Aiok, Sumitam, Puh. Usalin ng tatlong beses po ang orasyon at po sa taong kaharap na hindi tinatablan at tiyak na tatablan po siya ng kabal po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po pala kay Berlindo Paliso, Bike Tayo, commented Herley Oroyola from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Bin Ladin, Andy Bonifacio, Chrisley Abukaw, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Eric Chapel, Fight Twin, Ambrosio Magalpok, Rolita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Felipe, Elma Triple A commented, Marina Arangis, Rory Cayago, Joan Bibbs, Nugit, Lilian, Jake Bulbider, Lucino Borja, Inorpe, Mucha Hunters, Nathan, Bert commented, Mylene Dumampo, Ade Mercadijas, commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Julio Landipio, Brian Bensa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kukujin, Celia Cruz, Melet Jam, Bibi Purok, Tani Gianan, Yusuf Lakada, Evelyn Golago, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Marvin TV, Gold, Dud TV, Karen Ocampo, Kevin Egano, higit sa lahat, Shani. Shani, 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 si Shani. Maraming salamat sa iyo, Shani. Yan po, tigalpo ni San Miguel Arcangel sa may Cabal para tablan. Maraming maraming salamat po.